Guys, muli na magpapatuloy ang mga laro sa Philippine Cup at pagkatapos ng two weeks P B A break, buena manong handog ng liga ang Manila Clasico, Ginebra versus Magnolia. Magaganap po iyan sa March thirty-one, araw ng linggo yan. Ito ang magiging unang paghaharap ng Gin Kings at Hotshots ngayong conference, kaya marami nang nag-aabang. Ang alam natin, ang mga fans ng magkabilang kupunan ay nag-i-score kung sino ba sa dalawang team na ito ang nakalalamang sa mga nakaraang Manila Clasico. At bakit ba tinawag na Manila Clasico ang sagupaang Ginebra Magnolia? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, kung itinuturing ang Ginebra bilang pinakapopular na team sa P B A, hindi rin naman pahuhuli ang Magnolia sa dami ng mga tagahanga. Hindi naman tinatanggi ng kasalukuyang mga player ng Ginebra kung bakit popular ang kanilang team ay dahil sa nag-iisang The Living Legend na si Robert Jaworski. At naging mantra ng team ang Never Say Die dahil din kay B J, dahil sa mga comeback win na itinala ng kupunan sa mga nakaraang laro. Yung halos hopeless na pero dahil sa Never Say Die attitude ay nakakahabol pa at nagagawa pang manalo. Para sa mga young generation basketball fans, ang Manila Clasico ay na-coin ng isang online sports editor na si J. Mark Tordecilla nang sabihin nitong ang Ginebra Purefoods rivalry ay kapareho ng El Clasico football rivalry sa pagitan ng Real Madrid at F C Barcelona. Pero bago pa ang Ginebra Purefoods rivalry ay nauna nang naging makulay o mainit ang rivalry sa pagitan ni na Robert Jaworski ng Ginebra at ni Ramon Fernandez ng Tanduay. Dating magkakampi sa Toyota sina Fernandez at Jaworski, ngunit naging mahigpit na magkaribal kalaunan. Nagharap sa All-Filipino Finals ang Ginebra at ang Tanduay. Sa unang pagsasagupa ng dalawang kupunan sa finals, nagwagi si Ramon Fernandez. Ngunit nakaganti ang tropa ni Jawo ng tuldukan ng Ginebra ang Grand Slam bid ng Tanduay one hundred fifty-one to one hundred thirty sa sumunod na third conference. Mula noon, tuwing naghaharap ang team ng dalawa, inaasahan ang pisikalang laro dahil sa sinasabing pagkainis nila sa isa't isa. Hanggang noong nineteen eighty-eight ay mabili ng Purefoods ang P B A franchise ng Tanduay, ngunit ang Cold War sa pagitan ni Jaworski at Fernandez ay lalo pang uminit.
Nung time na yon, si Jaworski ang mukha ng P B A. Siya ang pinakapopular na basketball player sa buong Pilipinas. Milyon-milyong basketball fans ang umiidolo sa kanya, ngunit libo-libo rin ang namumuhi sa kanya. Hanggang magretiro na nga ang mga dating player na palitan na ng bago. Dumating na sa Pure Foods ang bagong iiduluhin ng mga fans, Alvin Patrimonio, Jerry Codiñera at Jojo Lastimosa. Nagdatingan din sa Ginebra ang mga bagong players pero naroon pa rin si Robert Jaworski bilang playing coach. Pinangunahan ng bagong henerasyon ng mga manlalarong umuukit din ng pangalan sa larangan ng basketball. Bawat laro ng Ginebra at Pure Foods ay laging inaabangan ng mga fans, kahit ngayong wala na ang mga dating player ng magkabilang kupunan. Ang ilan sa mga dating player ng Ginebra ay pumanaw na. Ang iba naman sa kanila ay maaayos ang buhay bilang retired player. Pero si Robert Jaworski ay napabalitang may malubhang karamdaman. seventy-eight years old na ang alamat. Nasabi nga ni L A. Tenorio ay siyang dahilan kung bakit sikat na sikat ang Barangay Ginebra. Utang daw nila ang lahat sa The Living Legend. Anyway, sa linggo ay isang Manila Clasico na naman ang mapapanood ng mga fans. Inaasahan na ibibigay ng Ginebra ang lahat upang makabawi sa tambak na pagkatalo sa Meralco sa kanilang huling laro. Ngunit siguradong tatapatan ng Magnolia ang intensity ng Gin Kings dahil isang malaking karangalan palagi sa kanila na magapi ang Ginebra. Ang Magnolia ay nasa proseso pa rin ng wika ngay nagpapagaling ng sugat sa pagkabigong makuha ang kampyonato sa nakaraang Commissioner's Cup. Ngunit kung nasugatan ang Hotshots noong nakaraang conference, tiyak mas malalim ang sugat ng Ginebra dahil nasweep sila ng S M B sa semifinals. At pareho nga silang may gustong patunayan ngayon sa conference na ito. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya gusto ko kayong pasalamatan sa paminsan-minsang pagsha-shoutout. Shoutout sa'yo Divina Lizardo at kay Dandy Del Castel- Castillo dyan sa Batanes Island. Shoutout din sa'yo George Batong. Ingat si J B. Shoutout din sa'yo Juan Suliege. Good morning din, idol. At shoutout din kay Papa Kiko. Jose Rodrigo. Shoutout sa'yo, idol. Kay Almera Sumolat. Salamat. Josie Casilaw. Dapat ingat lagi si Iskapi.
Borlagatan Donald, ingat ka lagi dyan sa work mo, kabayan. Ingat lagi. Erwin Santiago, shoutout sa iyo, idol. At si Ireneo Salangsang, shoutout din sa iyo. And si Rosemary Juan at Bia, ang kanyang apo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.